Kita nyo to sa Reels ko, guys. Kinuha ko ang remote sa labas ng TV. Madali lang talaga itong gawin. Kaya nyo itong gawin. Kahit kapitbahay nyo, kaya itong gawin. Gamit lang itong tuwalya ko. Itong tuwalya ko na green. O, ganito lang talaga ang ginagawa ko. Tingnan nyo. Kaya ganito lang. Ganun lang yan, no? Ganun, no? Kita nyo? Ganun lang to. Ang tuwalya. Tuwalya to na green. O, ginanon ko lang, oh. Tapos, ilagay ko dito yung remote. Kita ilagay ko remote. Kailangan may ano dito, may ano ba sa Tagalog ito, space ba? Ah, English man ang space di ay. Dito ba? Parang ganun, no? Pero ano ko na may video na ako dun sa may TV. May video na ako. Ganun lang. Tapos, videohan nyo lang yung TV. Yung ganun lang, oh. Steady lang siya na video lang. Ganun lang talaga, hindi gumagalaw. Tapos, punta sa CapCut. Tapos, new project. Tapos, hanapin natin yung video. Okay, yun na natin yung may TV. Add one. Pag na-add one na yan, ayan, oh, kita yung may TV yan. Oh, pindutin yung plus. Kita yung plus. Mag-plus na tayo. I-add natin yung may remote. Oh, add lang natin. Tapos, ayan na ang may remote, oh. Okay tayo may remote. Ang gawin natin yan, i-touch lang siya. Tapos, hanapin sa baba ang overlay. Hanapin ang overlay. Asan yung overlay? Overlay na. Ayan, nasa baba ang may remote. Oh, nasa baba na. Ang gawin natin dyan, i-touch lang natin yung screen. Paliitin, no? Oh, paliitin lang screen, diba? Dali lang, paliitin lang screen. Isakto lang yung sa gilid sa may TV, oh. Tingnan nyo diyan sa may gilid. Isakto lang talaga. Kayo na bahala dyan. Ang kamay nyo lang mag-ayos dyan. Dahan-dahan lang. Wag lang kayong madali para mas maganda tingnan ba. Tapos, focus kayo dyan sa gilid niya. Dyan sa gilid ba? Dyan, oh. Dyan kayo focus. Pag sakto na yan, ang gawin natin dyan, hanapin dito sa baba ang remove BG. Remove background ba? Asan yung remove background dito? Nandito lang yun. Bakit nawala? Hanapin. Hanapin lang natin. Nandito talaga yan. Remove BG ang nakalagay. Asan niya? Ayan na. Remove BG. Pindutin chroma key. Piliin chroma key ha. O, tingnan nyo yan. Yung bilog ba, yung nasa gitna, itapat nyo yan sa may green. O, di ba? Tapos, adjust kayo dito sa shadow. Tapos, intensity. Kayo na bahala. Focus kayo. Tingnan yung screen, oh. Tingnan yung screen, oh. Babago-bago. Kayo na bahala mag-adjust dyan. Huwag yun lang itong isali yung dalawa may tatak na pro. Huwag yung isali yan. Hindi pwede yan. Kaya hindi massive kasi may bayad yan. Check lang kung okay na. Tapos, pindutin lang tong arrow. Pag napindot na yung arrow, hanapin natin sa baba ang basic. Basic. Ayan na, oh, basic na. Pag napindot na yung basic, ang mga adjust dyan, una nating pindutin dito yung rotate. Oh, tingnan yung screen. Oh, igalaw yun lang para ma-plaster talaga siya ng maayos. Tapos, check lang kung okay na. Tapos, ang gawin natin dito, i-touch natin yung screen. Yan ba, palakihin natin konti. Palakihin konti ha, para may allowance ba. Kaya kasi may gagawin man tayo dyan. Hanapin man natin sa baba ang mask. Asan yan? Mask na. Piliin rectangle. Ano yung rectangle? Pag na-rectangle na, i-touch lang yan sa kamay yung screen. Palakihin yung rectangle. Pero mas maganda, hindi kayo mahirapan. Pindutin itong adjust sa baba. Yung adjust ba? Lalabas lahat ng adjust pag mapindot yan. Oh, marami ng adjust talaga dyan, oh. Una natin dito sa rotate. Oh, i-plaster natin sa rotate. Tapos, dito na sa size, sa laki niya. Pindutin lang natin yung size niya. I-touch lang nitong mga adjust dito. Pang ganon, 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 ganon lang sa size. Tapos, pag okay na yung size, position. Oh, position. Kayo na, bahala nyo. Tingnan yung mga gilid-gilid sa TV. Oh. Tapos, feather. Ilagay nyo lang sa 1 ang feather para hindi halata yung line sa gilid ng TV ba. Check lang kung okay na. Check din sa baba. Tapos, ang gawin natin dito, yung sa pag-off ng TV, i-touch lang dyan. Split. Pag na-split, i-delete yung sobra. O, tingnan natin ha, para pag-off niya, off. Oh, ganon. I-touch yung sobra, split niya, delete. Ang CapCut, huwag kalimutan, i-touch, i-delete. Tapos, pindutin tong arrow. Pag napindot na yung arrow, aspect ratio, pina-importante talaga to, 9.16. Check lang kung okay na. Pwede na yan i-export. Ito na ang kalabasan niya, oh. Di ba? Tingnan nyo, di ba? Malinis na paggagawa, pagpulot niya ng remote. Paki-follow lang guys, paki-share na lang po para makatulong sa mga baguhan.